Hello mga lalabs. Punta kami ng SM ni Ced. Kasi nagyayaya siya. Mayroon naman yatang bibilihin sa SM. Ayan. Tsaka nakaka-bored din talaga sa ano. Nakaka-bored din sa bahay. Kasi siguro sinasakitan ako ng ulo kasi nabuburyo ako. Punta kami sa sakayan. Tricycle. Yan, ito ang aming neighbor. Kami lang ang mahirap dito sa lugar namin. Ayan guys. Ito na kami guys sa SM. Ayan. Ayan guys. Bibili lang pala ito ng ano, laruan. Saan tayo bibili, Ced? Dito na tayo. Ayan guys. Akyat kami dito sa ano. Oo. Dati yata.
Ha?
Dati. Suplado ka naman. Hello, mga lalabs. Ayan. Tama-tama, nabuboring din ako sa bahay. Kaya tama, nagyaya din dun sa. Ano yung binubuo? Ano na? Ha? Ayan guys, nadali na kaagad ako ni Ced. Kabili kaagad siya ng toys. Ayan. Ayan, thank you. Binata na naglalaro pa. Ikot-ikot muna kami. Music kasi. O, diba?
Mawala tayo ah.
Oo nga, wala nga tayo. Di ako tayo ulit. Ang ganda. Diba, no? Ah? Sige.
Sige, okay na. Bibili tayo doon.
Dito tayo, banda. Ganda na. Ayan. Pagala-gala. Uy, wala na naman. So, balik na tayo dun sa kabila. Sa may grocery. Ayan. Daming bata. Pagala din, mga lalabs. Dito tayo.
Parang umikot mo.
Akit tayo.
Wala na. Mga lalabs, andito na kami sa bahay. Karating na kami sa bahay. So, traffic, super. Grabe traffic. <laughs> Ayan mga lalabs. Pagod ang inday. Super pagod. Sunod-sunod ako dun sa alaga kong kay Sed. Ayan, alam mo, bumili lang siya ng toys. Bibili sana siya ng ano, ng Halloween toys. Wala na, halos out of stock na. Wala na siyang nakuha. Ayan, kaya iba na lang. Huwag lang siyang uwian ng huluhaan. Kahit anong toys bumili siya. Buti na lang yung kanyang nabili is mura lang. Nasa 1K lang yung isang piraso. Ayan. Kaya, okay lang din yun. Pagod lang, sobra. Ayan mga lalabs, update, update tayo.